Alright, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So today mga kamots, bali nandito tayo ngayon kay La Valderrama, no? Para ipalinisan ng uh, karburador si Bri, yung Mio Sporty natin na Yamaha. And kailangan natin magpa-maintenance. One week from now, may rides kami. Kaya pinalinisan ko ng papalinisan natin ng karburador si Bri. So first time ko magpapalinis ng karburador kasi galing tayo lagi sa F I. So Uh, share ko sa inyo yung gagawin paglilinis sa kanya ng uh, uh, karburador, and then papacheck ko na rin yung mga dapat pa-check katulad ng spark plug. So wag na natin patagalin pa yan mga kamots, simulan na natin. So yan mga kamots, bali binuksan na ni paring Maki yung si Bri natin, yung sa underneath niya, tapos yung U-box ko, yung upuan tatanggalin na rin niya, tsaka yung U-box. Yan. So si paring Maki ngayon ang titira ng ano natin, ng motor natin.
Ayan, after nga makabaklas ni Maki yung upuan at yung compartment, eh sinunod na nga niya itong baklasin itong uh, carburetor ng Yamaha Mio Sporty natin. So mamaya mga kamots, share ko sa inyo yung kung kailan ba dapat magpa-maintenance, magpalinis ng carburetor para sa mga naka Yamaha Mio Sporty at sa iba pang naka-motor na naka-carb. At habang nagpapaservice nga ako dito kay Valderrama, eh bigla naman dumating itong aking tiyuhin na naka N MAX. Ayan. So hindi ko alam, baka magpapaservice din siya or may bibilhin pyesa lang. Ayan. So ayan na nga, currently uh, nabaklas na nga ni Maki yung carburetor natin, and then ayun, tinatanggal na lang yung mga uh, naka-connect dun sa carb.
So ayan mga kamots, bali nabaklas na ni Maki yung uh, carburetor ni Bri natin, Yamaha Mio Sporty. So ito yung pinaka-karburador natin. Ayan. Ano pangalan? Alright, so ayan. Bali, ano-ano nga ba yung mga nililinis pagdating naman sa karburador mga kamots, no? So pagdating sa karburador mga kamots, ang mismo nililinis dyan, syempre yung pinakaloob ng karburador, and then yung mga jettings, then yung karayom, ayun yung karayom. Ito yung tinatawag na karayom. Ayan. So hindi siya literal na kagaya ng karayom na ginagamit pantahi mga kamots. Pero ito, karayom talaga tawag dito. Ayan. Hindi ko alam kung para saan to. Ayan, bali sinisimulan ng linisan ni Maki yung karburador natin.
So stock carb lang yan mga kamots. And tatak niyan is K-In. And then naka-stock makina din yan. May goma pa oh. Ayan. Ayan na nga at isa-isa nang nililinis ni Maki yung uh, parts ng carburetor natin mga kamots, no? So first time ko magpalinis ng carburetor dito sa Valderrama. So most of the time kasi puro throttle body pinalilinis natin kasi nga naka-F I tayo. And then yan, na, nanibago kasi marami talaga siyang nililinis, hindi lang siya basta yung sa mismong carb. Ayan. So ang kaibahan lang kasi sa F I mga kamots, sa throttle body, baklasin mo lang yung throttle body, bugahan mo lang, ayun lang yung lilinisin, yung pinaka mismong assembly ng throttle body. Ito, sa, tro-, sa carb mga kamots ay uh, marami pa talagang uh, babaklasin at uh, sasamang linisin. Ayan. So sinadya ko na lang din magpa-service dito kay Valderrama kasi ayoko mag-D I Y. Tapos di ko alam kung saan ibabalik yung mga tinanggal ko. Ayan na nga at ang mismong carburetor na nga yung nililinis ni Maki. Ayan. Okay, so yung ginagamit nga palang panglinis ni Maki is uh, regular gasoline lang mga kamots, no? Galing sa tangke ng motor natin. So ayan. Mas maigi rin talaga panlinis ng uh, tulad niya nung carb yung gasolina kasi talaga matatanggal yung mga dumi-dumi sa loob tsaka yung alikabok, madali siyang matutunaw, no?
After nga malinis lahat ng parts ng karburador ng motor natin, eh dali-dali na nga binugahan ni Maki ng air pressure itong uh, parts ng carb natin. Ayan, para matanggal talaga yung mga naiwang dumi. And then yan, uh, sinisimulan na rin niyang ibalik yung mga dapat ibalik dyan, yung jettings, yung karayom, ayan. So again, tips ko lang mga kamos sa mga naka-carb or naka-F I na rin mga kamos, no? So kung hindi nyo naman kayang uh, mag-D I Y or hindi nyo naman alam kung paano ibabalik yung mga tinanggal nyo, lalo na sa carb or sa throttle body, mas maigi magpa-maintenance na lang kayo, magpa-service na lang kayo mga kamos, kasi mahirap yan kapag sinubukan nyo mag-D I Y and then yun, nakalimutan nyo na kung saan ibabalik tong parts na to, yung tornilyo na yan, ayan. So mahirap mga kamos, magkakaroon pa tayo ng aberya. Kaya mas maigi, uh, kung wala tayong kaalaman or knowledge sa pag-maintenance mga kamos, mas maganda magpa-service na lang tayo sa mga trusted mekaniko natin or sa mga trusted motor shop na gumagawa ng motor natin para iwas aberya. Ayan, lalo-lalo na sa carb, tsaka sa F I, saka throttle body mga kamos, mga maseselan na parts kasi ng motor yan. So dapat kung wala tayong knowledge dyan, eh magpa-service na lang tayo. Yun lang.
So after papalinis natin yung carb mga kamos, papacheck ko na rin kay Maki yung uh, spark plug natin kung okay pa. Ayan. So bali tinanggal na rin pala yung air filter. Sabi ko malinis pa yan eh. Ayan. So pero tinanggal na rin niya para bugahan. Ayun. So bali nilinis na rin niya yung loob ng airbox natin mga kamots, para fresh yung uh, papasok na hangin dyan.
Alright, so konting tips lang mga kamots. So tuwing kailan ba dapat magpalinis ng carb, lalong-lalo na sa mga naka Yamaha Mio Sporty. So yung carb kasi mga kamots, kumbaga sa F I, parang yan yung pinaka throttle body niya. So tuwing kailan nga ba dapat maglilinis, magpapa-maintenance o magpapalinis ng carb? So uh, kagaya sa carb, sa throttle body mga kamots, kagaya sa F I, so every ten thousand kilometers dapat magpapalinis kayo ng carb sa mga naka Yamaha Mio Sporty. So ang suggested talaga dyan mga kamots is every ten thousand kilometers na tinatakbo ng motor o kaya every six months. So alin man sa mga dalawa yung mauna mga kamots, pero I must suggest na magbase kayo sa odo na tinatakbo ng motor niyo. So every ten thousand kilometers dapat uh, magpa-maintenance kayo ng carb kasi katagalan kasi dumudumi rin talaga yan mga kamots. And then hindi nagiging maganda yung uh, daloy ng gasolina dyan sa carb pagka sobrang madumi. So dapat mini-maintain din natin yan para uh, always smooth yung takbo ng motor natin mga kamots, no?
At sa part nga na to ay sinisimulan ng ibalik ni Maki yung uh, buong assembly ng carb natin doon sa motor natin mga kamots, no? Ayan, so mamaya uh, papa-adjust natin yung minor niyan and then yung idle kasi kagaya lang din yan sa throttle body. Kapag naglinis ka ng throttle body, kailangan mo pa-adjust yung idle and minor. Ayan, ganun din sa carb mga kamots, no? So kailangan natin pa-adjust yan. Si Boss Maki na bahala dyan. At after nga niyan ay binabaklas naman ni Boss Maki itong uh, lumang spark plug natin mga kamos, no? Check natin kung palitin na ba siya. Ayan, so hindi pa kasi natin napapalitan to ng spark plug.
Ayan, so sabi ni Maki mga kamots is uh, palitin na raw. So kumuha tayo ng bago. N G K pa rin. Papalit natin. So magkano to te? Ha? one ninety-five? So one ninety-five lang dito kay Valderrama. So pang sporty daw to. Ayan, so palitan na natin.
So after nga natin makakuha ng bagong spark plug dun sa kahera, eh agad-agad pinapakabit na rin natin kay Boss Maki yung bago nating spark plug. So kailangan natin magpalit ng spark plug mga kamos para talagang uh, bagong-bago yung uh, supply ng kuryente niya. Kasi nagpalinis tayo ng carb. So sabay na rin natin yung pagpapalit ng spark plug. Ayan. And then ito na nga mga kamots, uh, gaya ng sinabi ko, after natin magpalinis ng carb, kailangan natin magpa-adjust ng minor at idle. Ayan, so kagaya lang din yan ng sa ng mga naka-F I, kapag naglinis ka ng uh, throttle body, kailangan mo pa-adjust yung idle and minor. Ayan, so tinotono na nga yan ni Boss Maki dyan. And sabi ko sa kanya, uh, ayusin niyo yung idle and minor kasi minsan nakakaramdam tayo ng hagok. Ayan.
Parang mahina yung hatak ng motor natin, kaya sabi ko siya na bahala dyan.
Ayan, so okay na siya mga kamots, na-adjust na yung uh, minor. So sabi ni Maki, mo-observe mo na ng five minutes kung magbabago yung minor niya. Ayan. So naka-idle lang yan mga kamots para to check kung may pagbabago sa minor.
So kung mapapansin nyo kanina mga kamots, dalawa yung pinipihit ni Maki dito sa carburetor. So sabi niya ito yung sa hangin, yun nandito. So sinusundot niya dito sa butas dito. And then yung dito sa screw na to, yan yung minor. Ito yung pinaka minor, di ba? Ah, okay. Kasi baka mamaya magtaka kayo mga kamots, dalawa yung pinipihit niya. So yung isa para sa hangin, tapos yung isa para sa minor. Ayun. Para lang yun sa mga naka Yamaha Mio Sporty ah. Unlike kasi sa ano, sa mga tulad niya sa Honda Beat F I dati mga kamots, nung nag-adjust ako ng minor, isa lang yung pinihit ko, yung pinaka screw. Ayan, yung pinaka itim na screw na pihitan ng minor mga kamots. So sa mga hindi pa pala nakapanood ng video na yan mga kamots, na ginawa ko pag-adjust ng minor sa Honda Beat F I version two. So ayan yung video mga kamots, panoorin nyo na lang. Sa mga, uh, mga tropa natin na naka Honda Beat F I version two dyan na gusto mag-adjust ng minor or D I Y adjust minor mga kamots. So D I Y kasi yung ginawa natin niyan. So okay naman yan. So panoorin nyo na lang yung video natin na yan mga kamots sa mga hindi pa nakakapanood.
<clears throat>
Ayan, so after nga natin magpa-service dito kay uh, Valderrama mga kamots, eh agad-agad na nagbayad na tayo dito sa kahera nila. And then ang total na nagastos natin is four hundred forty-five pesos only mga kamots para sa labor at pagpapalit ng spark plug.
Alright, so ayan mga kamots, bali tapos na lahat yung pinagawa natin. Then binabalik na nila yung under seat compartment, then yung upuan, then yung underneath na balik na rin. So bali tapos na yan. So shoutout nga pala kay Valderrama at kay Maki. So pagdating ko binigyan ako ng ano, <laughs> ng uh, t-shirt Honda Triumph, tapos long sleeve from Top one, and then ito hindi ko alam kung ano itong isa eh. Ayan, so shoutout, maraming salamat. Alright, so yan, bali tapos na natin mapagawa si Bri mga kamots, uh, Yamaha Mio Sporty natin kay uh, Valderrama. So yan, madami nagpapagawa. Araw kasi ng Sabado ngayon mga kamots, kaya yan. So buti na lang no, no, medyo maaga-aga tayo. Then ma ma maaga rin tayo natapos. Ang ginawa lang naman dyan is linis carb tsaka yung palit spark plug. Yan, and then adjust minor na din. So madali lang naman yun mga kamots. Ah. So again, four hundred forty-five lang yung binayaran natin dito kay Valderrama. Yan, so sa mga gusto magpagawa dyan, napaka-solid dito mga kamots. Alam niyo naman yan, lagi ako nagpapagawa dito. So dito lang sila sa may ano mga kamots, sa may Herrera Street, sa may uh, Manila mga kamots. Pinaka landmark nila is ito, yung Maria Sari Sari Store. Tapat-patapat lang sila.
So bago mag-L R T mga kamots, ayan, yun yung L R T. So dito lang sila sa Herrera Street. Ayan, so Valderrama. So dito ko na lang tatapusin yung vlog ko mga kamots. Uh, again, maraming salamat. Sana nakapagbigay ako ng idea sa inyo kung uh, tuwing kailan nga ba dapat magpalinis o magpa-maintenance ng carb sa mga yam naka Yamaha Mio Sporty. Ayan. And then kung bakit kailangan natin pa-maintenance yan. So stay safe, ride safe always. Peace out.